Sunday, everyone. <clears throat> Excuse me. Ito na yung mga nakabalot na mga Aviarch. Guys, ang daming bunga. Eh, ako lang ata yung masaya. Oh, share ko na lang sa inyo to guys. Oh, nakabalot na ako ng one, two, three, four, five. five pirasong uh, jackfruit na Aviarch variety. Oh. Ito may mga bago tayong uh, babalutin. Oh, tinanggal ko yung uh, isa, yung kapatid. Oh, so ina-abort ko. Ito lang yung uh, ipagpatuloy natin. Saka ito, tinanggal ko rin. Napakalakas magbunga. Two, almost three years pa lang to guys. No? So nakabunga na, nakabunga na to. Itong trees na to, nakabunga na to. Ah, mga one year and almost two years nagbunga siya. Ganon kabilis yung uh, Aviarch kasi ano to eh, grafted. So ang uh, mai suggest ko sa inyo guys, magtanim na kayo ng uh, Aviarch jackfruit variety doon sa mga ano lang guys, no? Sa likod bahay niya lang, kahit isang puno, dalawang puno. Sus, napaka napakaayos na ayos na. Makakain ka na, makakapagbenta ka pa. Kasi hindi mo mauubos yan isang puno, marami ang, maraming bunga yan. So ito, tinumba to nung uh, bagyong Odette, eh, nakahiga. Tapos tamang-tama naman may meron namang table, so nasangga siya. So ang, hindi ko na lang siya tining, tinanggal para hindi matumba hanggang siya naka-recover. Oh, ayan, naka-recover siya. So may sanga siya dito, may sanga siya dito, mga bagong sanga na yan eh. O, tapos nag-pruning na lang din ako, ayan, pinoproning ko para kitang-kita yung mga bunga sa taas, tatamaan ng sunlight. So ito yung mga nakaraang linggo, binalot ko na, ayan, oh, malaki na siya oh. Ayan oh. Malaki na. Ayan oh, malaki na. Ayan oh. Panalo. Sarap talaga magtanim. So, eh, ilang puno pa lang tong namunga. Yung iba hindi pa nakabunga doon. Ayan, nakabunga na rin. So hindi pa ako nakakain yan kasi nalaglag nung nakaraan. Sayang, hindi ko nakain. Ito, nakakain na ako nito. Aviarch din siya. Kasi magkakaiba-iba kasi yung mga supplier na nabilhan ko to dati, no? After, ah, before pandemic. So, iilang piraso yung nabuhay, yung iba namatay. At ang bilis naka-recover ng bagyo. Tumba na yan eh. Pinagpuputol ko lahat hanggang sa bagong mga sanga na yan. Ito naman, natumba, hinayaan ko lang. Gumanda tuloy. Nakadiscover ako, mas maganda pala pag itumba kasi hihiga siya at uh, gaganda yung kanyang uh, mga branches, no, sanga.
So, share ko lang to sa inyo guys, no? Kasi kung may balak kayo para magparami nito, bibili ng marami at mag-farm ng jackfruit, aba, milyon agad guys yung uh, kikitain nyo talaga. Kasi isang puno nito, nakabenta ako dati ng six thousand plus eh. Dun sa yung pinakaunang puno ko itinanim dun sa backyard. O, akalain mo naman kung may isang daan ka nito or kahit mga limang daan or isang libong puno. Mahirapan ka magbilang dun sa magbilang ng uh, yung ano guys, yung benta mo, mahirapan ka magbilang. Tapos ito naman, oh, eh, tinanim ko ng pandemic din to ba, may mga bunga na rin. Ayan oh. May mga bunga na rin yung uh, uh, sunkist tong tawagin sa amin nung maliliit kami. Uh, suha uh, tawag nito. Marami na pala siyang bunga. Hindi ko napansin, marami na siya pang bunga pala. Hindi ko na nalinisan to. So lilinisan ko lang to. Ayan, at may ano pa oh. May nest pa. May birdie ba? Wala. Walang laman. So nakaalis na yan sigurado. At ito may mga bunga pala siya. Hindi ko napansin may mga bunga na pala. Yung isa lang napansin ko may mga bunga. Sa kabila ang daming bunga. Ito, hindi ko napansin na may bunga. So lilinisan ko. Yun yung napansin ko, maraming bunga. So, meron din pala tong bunga. So makakain na rin ako niyan. So yun, babalutin ko muna to guys, no? At uh, that's all for now. Maraming salamat sa pag-follow nyo, no? May mga natutunan kayo mga uh, idea, no, pinaggagawa ko guys. Uh, share ko lang to sa inyo kasi uh, hindi ko naman pwedeng pagsabay-sabayin eh. Eh, sa inyo na to, no? Pag uh, nag-farm kayo ng aviarch, ang laking pera guys, sabi ko sa inyo. Napakalaking pera. Talong-talo yung niyog eh. Kung may niyugan ka, uh, goods na goods to sa ilalim ng niyugan, intercropping. So yun lang muna guys, at ako'y magbabalot. Seven from seven months from now, yun! Pera na naman to at makakain na naman. Thank you for your support. Love you all. Bye bye. Happy Sunday everyone.